P B B M tiniyak na patuloy ang kapayapaan at kaunlaran sa B A R M M.
Peace is totally achieved not when the sound of gunfire has ceased. It is when the clamor for better lives has been met. Brave may be those who wage wars, but braver are those who seek peace and who win that peace.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na patuloy niyang isusulong ang kaunlaran sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M bilang bahagi ng pangako ng kanyang administrasyon na gawing sentro ng kapayapaan at kaayusan ang rehiyon. Ano nga ba ang plano ng Administrasyong Marcos upang tuluyan maging payapa ang B A R M M? Alamin natin. Sa kanyang talumpati sa tenth anniversary of uh, the signing of the Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, inihayag ni Pangulong Marcos na mapapanatili ang long-lasting peace sa lugar sa pamamagitan ng pag-unlad.
We knew that peace to our people will be found in the businesses launched, in the jobs that were created, the schools, the new hospitals that were opened, the farms that were irrigated, the roads that will be constructed.
Para kay Pangulong Marcos, makikita ang tunay na kapayapaan kung mapapalitan ng pag-unlad ang madugong digmaan. Ginawang halimbawa ng Pangulong ang Camp Iranun kung saan siya nagbigay ng talumpati. Dati itong kampo ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F.
Kung dati ito ay lugar ng labanan, ngayon lugar na ito ng kapayapaan. Kung dati dugo ang dumadanak dito, ngayon kaunlaran ang dumadaloy.
Sabi nga ni Pangulong Marcos, hindi kumpleto ang bagong Pilipinas kung walang B A R M M. Anya, ang malakas na B A R M M ay tumutukoy sa mas malakas na Mindanao. At kapag malakas ang Mindanao, tiyak na lalakas din ang buong bansa.
Ang kapayapaan ay hindi lamang nakikita sa mga titik na talata ng mga kasunduan. Wala sa mga talinhaga o mababangong salita, kundi sa pagpapatupad sa totoong buhay.
Ikaw, sang-ayon ka rin bang kaunlaran ang tunay na susi sa kapayapaan? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.